Hello guys! Magandang buhay! Hello guys! Magandang buhay! Ako nga pala si Jobily Clave.
At ako nga pala si Mark Carlo Arniego.
At ako si John Mark Cativo.
Ngayon, sabay-sabay natin tuklasin kung paano nga ba makakatulong ang teknolohiya sa wikang Pilipino.
At samahan niyo kami upang alamin kung paano nga ba mapapaunlad ng teknolohiya ang wikang Filipino.
At ngayon, sabay-sabay nating alamin ang mga paraan kung paano mapapaunlad ng teknolohiya ang wikang Pilipino.
Ngayon, sabay-sabay nating pakinggan ang mga opinyon ng mga estudyante tungkol sa kung paano nga ba mapapaunlad ng teknolohiya ang wikang Pilipino.
Hello guys! Muli, magandang araw sa ating lahat. Ngayon, andito tayo sa Anda Integrated School upang hingin ang opinyon ng mga random student tungkol sa paano ba mapapaunlad ng teknolohiya ang wikang Pilipino. Ngayon, samahan nyo kami. Tara!
Sa inyong palagay, paano nga ba mapapaunlad ng teknolohiya ang wikang Pilipino?
Sa palagay ko, napapaunlad ng teknolohiya ang wika ng Pilipino dahil sa meron tayong ginagamit na Google Translate para malaman natin yung mga ibang wika, ibang bansa, kaya para malaman din nila yung sa atin sa pamamagitan ng teknolohiya.
Maraming salamat. Paano naman sa iyo makakatulong ang teknolohiya sa pagpapaunlad ng wikang Pilipino?
Para sa akin, bilang kabataan, syempre halos lahat ng kabataan ngayon mahilig sa teknolohiya, sa cellphone. So, nagagamit nila yung cellphone or teknolohiya para maibahagi yung wika natin. Parang yung teknolohiya, hindi lang siya nakakasama. Parang meron din siyang good effect na naibibigay lalo sa ating wika or culture.
Maraming salamat sa inyong panayam.
Salamat.
Para po sa akin, mapapaunlad po natin ang wikang Pilipino gamit ang teknolohiya sa iba't ibang pamamaraan. Gaya na lamang po ng halimbawa ng paggamit ng social media. Hindi po ba isa rin po yun sa Isang paraan para po mapalaganap ang wikang Filipino. So, doon po sa paggamit ng social media, yung mga tao, maaari po silang bumuo ng iba't ibang mga grupo o gumawa ng mga page na naglalayong magpahatid ng iba't ibang kaalaman at impormasyon tungkol sa wikang Filipino. Sa pamamagitan din po ng paggamit ng teknolohiya, mas madaling maabot ang mas maraming tao at magkakaroon ng mas malawak na pagkakataon para matuto at mapalaganap ang ating wika. Maraming salamat po.
Mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit ka. Di ka nga iyahag kita. Huwag ka nang magtatampo.
Hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang ating sariling wika ay buhay. Sa madaling salita, ito ay yumayaman. So, isa sa mga paraan kung paano natin mapapaunlad ang ating sariling wika ay ang paggamit ng teknolohiya na cellphone, kung saan is usong-uso ngayon, kagaya na lamang ng social media platforms na kagaya na lamang ng Facebook, Instagram, na maaari tayong makapagbahagi ng sarili nating opinion na kung bakit nga ba ito dapat tangkilikin at gaano kaganda ang ating sariling wika. Nga tayong sariling kasabihan na tangkilikin natin ang ating sariling wika. So, yun lamang.
At ngayon, ating napakinggan ang iba't ibang opinyon ng mga estudyanteng ating nakapanayam.
Hindi na rin naman nalingid sa ating kaalaman na ang teknolohiya ay napakaimportante sa panahon ngayon.
Dahil sa paggamit ng teknolohiya, mas napapadali ang pagpapaunlad at pagpapalaganap ng wikang Pilipino.
Bukod pa rito, ang wika natin ay nasa DNL pa lamang o Developing National Language. Ibig sabihin, ang wika natin ay hindi pa lumalaganap sa iba't ibang bansa. Kaya ang teknolohiya ay mahalaga sa pagpapaunlad ng wikang Pilipino. At ngayon, ang teknolohiya ay magagamit pa natin sa pag-access ng libro, diksyonaryo, at iba't iba pang online platforms. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Please like and share. Bye-bye! Guys! <laughs> Tama na yun. Sabi ko ulitin.
Lahat?
Oo.
Hindi, anak.
So ngayon, samahan niyo kami na <laughs> walang gawa.
1, 2, 3, sana.